And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Mommy niya ang dahilan kung bakit nagkahiwalay kami. Hi, D J Raqi. Sumulat ako sa iyo because I need a safe space. Pagod na akong mahusgahan. Kaya sana, this time, ako naman ang magkukwento ng pinagdaanan ko. Just for me to let this out at makahinga naman ako. Baka sakali lang na may makakaintindi. Itago mo ako sa pangalang Kyline. At ito, ang aking secret file. Kagagaling ko lang sa breakup. Tumagal ang relationship namin ng ex-boyfriend ko ng almost two years. But that period of time was among the best days of my life. Kasi alam ng Diyos at alam ng pamilya at mga kaibigan ko na nagmahalan kami. Minahal ako ng ex ko. At minahal ko rin siya. At akala namin that we were on a point of no return. Akala namin, kami na nga talaga ang magkakatuluyan. Akala namin, pang forever na kami. But, but it turned out na mali ang akala namin. But before ko sana idetalye ang nangyari sa breakup namin, gusto ko munang balikan ang masasayang bahagi ng relasyon namin.
Actually, we met by accident. Literal na aksidente. I was in second year college that time. Marketing management ang kurso ko. Sports fest nun. At isa sa requirements ng subject namin ay ang mag-operate ng small business during the sports fest. Kami ng mga kagrupo ko, nagbenta kami ng pearl shakes. Ako ang tagasalang sa blender ng mga ingredients. To make the long story short, nagmalfunction ang blender namin. At aksidenteng natapunan ang gwapong lalaki na matangkad na bumibili sa amin. Itago natin siya sa pangalang Vance. Tumilapon ang biniblend ko sa damit niya. Kasama yung blender. Kaya ayun, buong itaas niya. Pati ang t-shirt niya, basa. Halos maligo siya sa binlend ko. Kaya super sorry ako sa kanya dahil sa nangyari. Inassist ko siya para makita if napano siya or what. He's okay naman daw. Pero nag-insist ako kasi ako naman talaga ang may kasalanan. Kaya sabi ko, I have to help you doon sa clinic. Shucks. Ibang klase yung blender na tumama sa katawan niya. Nabasa pa siya, nakakahiya. Pagdating namin sa clinic, sinabi ni Vance na okay naman ang pakiramdam niya. Kailangan lang niyang magpalit ng damit. And since wala siyang dalang extra shirt, sabi ko, ako na ang maghahanap. Makabawi lang sa kanya. So, sabi naman niya sa akin, okay, fine. At habang naghahanap ako ng damit na pamalit niya, chinek siya ng nurse for minor injuries. Good thing wala naman. Wala talaga. And then ayun, nanghiram ako ng t-shirt sa classmate ko na nasa malapit lang na boarding house. Then, binigay ko kay Vance para makapagbihis na siya. D J Raqi, I swear, hindi ko talaga ina-expect na bigla akong magkakagusto kay Vance. Lalo na noong nakita ko siyang nagpalit ng damit.
Grabe ang hot niya. Pogi. At mamaya na yung pangatlong H. Kasi yung una, H na hot. Pangalawa, H na handsome. Yung pangatlong H, ay. So, we actually became good friends pagkatapos ng nangyari. Fourth year student na siya that time. Taking up psychology. In the same school, graduating na. Anyway, para makabawi, nilibre ko na lang siya ng pearl shakes. Pagkatapos ng nangyari, nagkangitian na lang kami. Bigla namang kinilig itong mga kagrupo ko. Sabi ko nga, "Che, magbenta kayo." D J Raqi, deep inside, I really like Vance. At parang may nagsasabi sa loob-loob ko na para bang gusto rin niya ako. Iba kasi yung titig niya sa akin eh. Parang kumikislap yung mga mata niya habang tinitingnan niya ako. Para bang sinasabi nitong, gusto rin kita. Ay! Kaya hindi ko na lang namalayan na nagkapalitan na pala kami ng phone numbers at accounts sa Messenger. And we started a good friendship after that accident. Then nanligaw siya sa akin, D J Raqi. Nag-date kami, kumain sa labas, nanood ng events together, namasyal, then suddenly, one rainy night, we shared a passionate kiss. That's when we sealed our relationship na talagang oo, officially kami na. Even my classmates, panay ang follow-up sa akin kung kailan daw magiging kami. I immediately told one of them na oo, kami na. To me, it was a special moment. Few months later, pinakilala ko si Vance sa parents ko. Mainit naman siyang tinanggap ng parents ko. At nakita naman nilang magalang si Vance. Mabait, mukhang responsable. Galing yun mismo sa kanila. Nakita nilang mature si Vance for his age. Kaya hindi nagtagal, nakuha rin ni Vance ang tiwala at paghanga nila mommy at daddy. Alam naman namin ang limitations, D J Raqi. Kasi nga, we were still in college. That time, si Vance graduating. Ako, second year pa lang naman. Pero, minsan talaga, mapapaisip ka na lang bigla-bigla.
Ano kayang pakiramdam? Ano kayang pakiramdam na subukan o itry yung mga bagay na ginagawa ng mga normal couple kapag magkasama sila? O yung normal na ginagawa ng mag-asawa? I remember, fifth monthsary namin yun. Tinitis pa ako ni Vance. Pasexy daw ako ng pasexy, payami daw ako ng payami, tumitindi raw ang sex appeal ko. Biro ko sa kanya, syempre naman kasi maganda ako eh. Pasalamat ka, saya, sa'yo ako napunta. Ikaw lang ang makakatikim sa akin. <laughs> D J Raqi, pabiro ko lang naman talagang sinabi yun. But then he kissed me. Hinalikan niya ako ng matindi. And then he touched me. Hindi ako nagpalugi. Siyempre, hinawakan ko rin siya. At kung ano pa yung pagkakataon na dapat sana light moment lang sa pagitan naming dalawa. Aba, it became an intimate moment na forever kong i-cherish. For the very first time, D J Raqi, may nangyari sa amin ni Vance. And it was special. At dito na, lumabas yung ikatlong H na description ko kay Vance. Hot, handsome, and yes, horny. Triple H kumbaga. Then nung eight months na rin namin, may nangyari uli. Nag-enjoy talaga kami. And out of nowhere, tinanong ko si Vance. Babe, kailan mo ko ipapakilala sa pamilya mo? Yes, D J Raqi. Walong buwan na kami as a couple pero hindi niya pa ako naipakikilala sa pamilya niya. Sabi niya, sa graduation na lang daw niya. Uuwi from Australia ang parents niya to attend the ceremony. Sabi niya, I should be there para maipakilala niya ako in person. Sabi ko, okay, of course, pupunta ako. I can't wait to see you wearing your toga and meeting your family for the very first time. Then, dumating na ang araw ng kanyang graduation day.
Hindi muna kami nagkita before the ceremony kasi busy siya sa pictorials ng batch nila. Hindi ko muna inistorbo. Inantay ko hanggang matapos ang graduation rites. Tsaka na ako lumapit sa kanya. Binigyan ko siya ng mahigpit na yakap at halik. Then pinakilala niya ako sa parents niya. Nakilala ko rin si Tito at Tita. Mukhang mabait si Tito kasi warm yung handshake niya sa akin. Pero si Tita? Hmm, medyo, medyo may something. Ibinaba niya ang salamin niya sa mata niya para titigan ako mula ulo hanggang paa. And then, tumango lang siya sa akin. Hindi siya nakipagkamay sa akin. Hindi rin niya ako bineso. And suddenly, D J Raqi, nakaramdam ako ng awkwardness. Wala akong kaalam-alam na I am about to experience the biggest twist of my relationship with Vance. After ko silang makilala, I was expecting na ka- kakausapin muna nila ako para makilala. But then, bigla nila akong niyaya na sumama sa kanila for their celebratory dinner sa graduation ni Vance. Even Vance himself was surprised. Kasi mismong si Tito ang nag-imbita sa akin. Sumama naman ako sa kanila. Of course, masaya ako to be in the company of Vance at ng pamilya niya. I felt quite at ease kahit medyo awkward. Then pagdating namin sa restaurant kung saan kami kakain, kinausap muna si Vance ng daddy niya. Kaya ang naiwan sa table ay kami ng mommy niya. Alam mo yung parang teleserye na i-interviewin ng malditang ina ng bidang lalaki ang kapartner nitong babae? Ganun na ganun ang naging experience ko, D J Raqi. Hindi ko ma-recall yung sequence ng mga tanong ni tita. Pero everything pointed out to me and my family. Anong kinukuha kong kurso, anong trabaho ng mga magulang ko, if may negosyo raw ba sila, and if may inve- investments rin daw ba sila, if shareholder sila ng mga blue chip companies sa Pilipinas.
And I was like, para akong ini-interview ng isang C E O ng isang multinational company, para akong nag-a-apply ng trabaho. Yung tipong, what do you have para ma-assure mong ka-level mo yung anak nila? Ganun. Parang kulang na lang lumubog ako sa kahihiyan. Hindi ko lang yun pinahalata. At hindi ko rin to shinare kay Vance kasi ayaw ko siyang, ayoko siyang makipag-usap sa mama niya at awayin niya ito. Baka kasi mag-away sila o mapagalitan siya ng parents niya. Kung sakaling malaman niya kung ano ba yung pinag-usapan namin ng mom niya. In short, D J Raqi, para akong nalait, napagtaasan ng kilay, at napahiya by the questions of his mom. Para bang ini-examine niya ako if kaparehas din ako sa kanila na mayaman, may kaya, hindi naghihirap, o namumulubi. Mala Crazy Rich Asians pero in real life. D J Raqi, noong sinerve na yung food, sinubukan ko talaga na hindi ipahalata kay Vance yung emotional pain na dinanas ko sa mga itinanong sa akin ng mom niya. Indirectly, I felt na kulang na lang sabihin ng mom niya na hindi ako worth it as his girlfriend, na ang baba-baba ng standards ko at ang kapal na mukha ko para subukang pumantay sa level ng standards nila. Na may mas deserving pa para kay Vance kesa sa akin. I pretended really hard to be okay during that day. Hanggang sa pag-uwi ko, hindi ko ipinakita kay Vance na may emotional crisis akong sinasarili ko lang. Ayokong sirain yung araw na yun for him. Kasi nga graduation niya yun. He deserves all the joy and the spotlight on that day. Pag-uwi ko ng bahay, dun ko iniyak lahat ng kahihiyan, lahat ng pagdududa sa sarili ko, lahat ng frustration ko sa naging usapan namin ng mom niya. Alam mo yun, D J Raqi? Talagang kulang na lang. Kulang na lang. Diretsahan akong i-busted ng mom ni Vance on his behalf at sabihin hindi kami ganun kasing yaman nila. I was so hurt that night. Pag-uwi ko that I refused to talk to Vance the next day. Kailangan kong kumalma eh.
After a week, since ng graduation ni Vance, nagkita kami. But still, pinili kong hindi sabihin sa kanya yung napag-usapan namin ng mom niya. Pero nag-initiate siya ng conversa- conversation tungkol dun. Tanong niya, how was it to like, how was it like to know my mom? Hindi ka ba, hindi ka ba tinarayan ni mommy? And I said, hindi naman, okay lang siya. Sabi ko mabait siya. At mukhang protected naman sa'yo. Sa'yo. Tinanong niya ako kung meron daw bang sinabing mali o masama yung mom niya tungkol sa akin. Sabi ko wala naman. Kinailangan kong magsinungaling, D J Raqi. Ayoko nga kasing magkaroon sila ng misunderstanding ng mom niya. Tinanggap yun ni Vance. At naging okay na uli kami. Pagsapit ng first anniversary namin, nag-celebrate kami. And as usual, may nangyari sa amin. Dito na ako nagkaroon ng chance itanong kay Vance kung ano ang plans niya. Now that he graduated, sabi niya, gusto niya munang magpahinga for a while. But then may job offer ang parents niya doon sa Australia. Parang one-year immersion sa isang psychiatric clinic in preparation daw sa board exams niya dito sa Pilipinas. Sabi niya ayaw niya muna kasi malalayo raw siya sa akin. Pero in-encourage ko siya na tanggapin yun. Kasi one-year contract lang yung offer. Nag-isip siya for about a week. Then nag-decide na siyang tanggapin yun. Honestly, D J Raqi, happy naman ako for him. Kasi makakasama niya yung parents niya doon sa Australia. At ako naman, tuloy pa rin sa pag-aaral dito sa Pilipinas. Sabi ko sa sarili ko, kakayanin namin ito. Anyway, what is, what is one year? Eh maghahanda lang naman siya ng practical experience pang board exams niya. Then uuwi siya rito. Itutuloy namin ang relasyon namin. Sandali lang kaming L D R. Kaya ko yan. Kaya namin to. Those were my thoughts. At akala ko ganun lang yun kadali lahat. Pero hindi pala, D J Raqi.
Few months after ng graduation ni Vance, lumipad siya papuntang Australia. And though I gave him my blessing and assurance na everything will be okay between us, hindi ko in-expect na yun pala ang magiging simula ng pagbagsak ng relasyon namin. In his first few months sa Australia, magka-video call pa kami. Regularly, walang palya. Every schedule na napagkasunduan namin na magvi-video call, nasunod yun lahat. Until I suddenly received a message from his mom. Ito yung message na nagpanginig sa akin mula ulo hanggang paa. Yung tumatagos sa balat, papunta sa mga buto. Ang sabi ng message ng mom niya sa akin in capital letters, I don't want you for my son. He deserves someone better than you. End your communication with him or else... D J Raqi, hindi ako nakapagsalita. She did not even mention my name. Sa sobrang gulat ko, naiyak na lang ako at nag-flashback sa akin lahat ng tanong sa akin ng mom niya nung graduation day. And it became suddenly clear to me na ayaw sa akin ng mom ni Vance. Kaya, out of nowhere, sinend ko kay Vance yung screenshot ng message ng mom niya. And I simply sent him this message. I love you. I love you, Vance, but it looks like I cannot be accepted into your family. I'm letting you go. I'm sorry. And then I blocked Vance. Pati na yung accounts ng parents niya. We almost reached two years, D J Raqi. Pero hindi ko kayang kalabanin ang mama niya. Alam mo yun, after kong makipaghiwalay sa kanya, that was during the Hell Week final examination sa school namin. Halos mabaliw ako kaiisip kung bakit kailangan sa ganung paraan magtapos ang relasyon namin ni Vance.
Is it because hindi ako kasing yaman nila? Iniisip ba nila na kapag ako ang pinakasalan ni Vance, eh iaasa ko sa kanila ang lahat-lahat o kay Vance ang lahat-lahat? Na maghahabol ako sa yaman ng pamilya nila? Ganun na lang ba kababa ang tingin ng mama niya sa akin? D J Raqi, I could not even give Vance a chance to reply to me sa takot na baka kung anong gawin sa akin ng mama niya. And I was really hoping na gagawa si Vance ng paraan to communicate with me back. Kahit gumawa na lang siya ng dummy account just to reach me again. Pero I did not see anything sa message request ko sa Messenger. Ni isang paramdam wala. Mag-iilang linggo na rin pero wala pa rin. Kaya na-realize ko, parang defeated kaming dalawa ni Vance sa laban ng relasyon namin. Para bang it could have lasted longer kung hindi lang kami napakialaman. Sa ngayon, D J Raqi, aaminin ko, nasasaktan pa rin ako. Masama pa rin ang loob ko. Sa mommy ni Vance, kay Vance mismo at sa sarili ko. Kasi walang struggle na nangyari among us. Para isalba namin yung pwede pa naming isalba. Our relationship ended like a bubble that burst. Ganun lang, wala na. I made a choice at kinailangan kong panindigan yun. Pero how I wish na hindi yun ang choice na pinili ko. How I wish na kaya kong i-rewind at ibalik lang ang lahat sa dati. Kaso malabo na eh. Malabo na. D J Raqi, thank you for airing my story. Wala akong ma-impart na lesson sa karanasan ko because I myself, I'm a work in progress. At mukhang kailangan ko pa ng time tanggapin ang impact ng breakup namin ni Vance. I admit mahal ko pa siya. Hindi yun ganun kadali mawala. Pero I had to choose for his sake. For my sake. Siguro ang masasabi ko na lang, sana matupad niya yung pangarap niyang maging isang professional psychologist. Hindi ko man siya masamahan sa part na yun ng buhay niya. Sana malaman niyang masaya ako to have known him and to have loved him once upon a time. I will heal. And I hope sana mag-heal din si Vance. Ay, oo nga pala. Para kay tita. Thank you for your brutal honesty. Hindi po ako titigil sa pag-abot ng mga pangarap ko. God bless you na lang po.
And since tinuruan ako ni Mama na rumispeto pa rin sa nakatatanda, I will still greet you advance Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Tita. And to my mom, Happy Mother's Day. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Kyline. At ito, ang aking Secret File.